Hello mga kamasters, magandang araw po sa inyo lahat. Uh, ako po ngayon ay maghahapunan na, at pero bago po ako maghahapunan, naisipan ko po kayong kumustahin dahil sobrang namimiss ko po kayo lahat mga kamasters. Uh, sa totoo lang mga kamasters, uh, yung isip ko nandun sa pagda-dumpster dahil gusto ko kayong gusto ko mabasa mga, mga komento nyo na nagpapasaya sa akin, nagbibigay inspiration sa akin sa pagda-dumpster. Um, kaya lang mga kamaster, uh, inano ko muna yung medication ko, tinapos ko muna yung medication ko. Sinunod ko muna yung payo ng doktor na wag muna ako magpapagod, wag muna, wag muna ako mag-i-stress. Uh, habang nagtitik pa ako ng medication, ng mga gamot. Pero book, uh, sa ngayon mga kamaster, okay, okay na ako sa awa ng Diyos. Kaya bukas, magda-dumpster ako mga kamaster. Unang balik ko sa pagda-dumpster. Kasi uh, sobrang miss na miss ko kayo lahat mga kamasters, sa totoo lang po. Um, so mga kamasters, uh, ingatan po ninyo lagi mga katawan niyo mga kamasters dahil mahirap po magkasakit mga kamasters. Isa lang po ang katawan natin, gaya nangyari sa akin. Sobrang hirap po magkasakit mga kamaster. Kaya uh, advice ko sa, sa inyo lahat, pakiusap ko sa inyo lahat na ingatan nawa ninyo lahat mga katawan niyo mga kamasters. Ang nangyari pala sa akin mga kamasters, naikwento ko sa iyo ulit kasi naikwento ko na yung dati. <clears throat> Nung dadala ako sa ospital mga kamasters madaling araw, yung diagnose sa akin ng doktor is gas reflux. Tumaas yung acid ko at may stomach infection ako. At niresetahan niya ako ng gamot, ininom ko yun sa isang araw, two thousand milligram mahigit. Kaya para akong na-overdose. Pero nagtataka ako mga kamaster na mas lalong lumala yung kondisyon ko. At <clears throat> halos, halos araw-araw na ako na parang inaatake sa puso, naninikip yung aking dibdib, at I feel dizzy yung nahihilo ako. Mas masakit yung dibdib ko, kaya ah, bumalik ako sa doktor mga kamaster at doon na talaga ako nagpakonsulta sa espesyalista sa mga puso. At nalaman mga kamasters na yung nangyari sa akin, panic attack o nervous, uh, sanhi ng anxiety o depression. So kaya mga kamaster, kasi ako mga kamaster, uh, mula nung mamatay yung bayaw ko ng sobrang lapit sa akin last year, halos natutulog ako na umiiyak kasi sobrang bait sa akin noon. Tapos yung mga failure ko sa buhay, yun ang lagi ko naisip, yung mga neg- naisip ko yung mga neg- negatibo mga kamaster. Kaya hindi maganda yung balik sa katawan ko. Kaya payo ko sa inyo mga kamaster, wag niyo muna, wag niyo po masyadong i-stress ang sarili niyo para hindi kayo magaya sa akin na nagkaroon ng anxiety.
Kaya hindi ko, kung hindi pa ako nagpakonsulta ng doktor, akala ko may sakit ako kasi araw-araw nakaramdam na ako ng paninikip ng dibdib, pananakit, at saka pang, panghihilo. Akala ko meron akong heart failure, heart, pub, heart problem, kaya uh, tinest naman ako ng doktor, E C G, normal naman, blood pressure, pati chest x-ray ko, normal naman, wala sila nakita. Uh, ano pala yun mga master, anxiety o panic attack, nervous, dahil sa nga depressed ako mga kamaster dahil sa failure at saka ibang mga negatibo, hindi pa nangyari sa buhay, hindi pa nangyari mga master, iniisipan ko, pinag-isipan ko na ng negatibo. Gaya ng gusto kong umuwi sa Pilipinas dahil nga gusto kong makasama ng matagal aking pamilya dahil maiksi nga yung buhay, dapat mas, mas mahaba yung bonding mo sa iyong pamilya para kahit papano, kung gaya nangyari sa bayaw ko, hindi ko nakabanding na maayos, nang kinuha siya, pinagsisihan ko yung mga oras kasi kung, dahil nga nag-abroad tayo, hindi na natin sila nakasama ng matagal. Kaya pag iniisip yun mga master, dumating din sa punto nakaisip ako, na, i, nag-iisip ako ng negatibo na ano man, ano, ano naman mangyayari sa akin sa Pilipinas, wala akong trabaho, paano ako makakasurvive sa pang-araw-araw doon. Kaya mga master, yun ang araw-araw at gabi-gabi na sumasagi sa isip ko mga master, yung mga negatibo na negatibong bagay na mangyayari sa akin o kaya yung mga nangyari sa akin nagdaan na failure ako lagi, kahit anong sikap ng buhay, kahit anong pilit tatrabaho sa abroad, wala pa rin naiipon. Gustuhin ko man umuwi na ng Pilipinas, doon na magmanirahan kasama ang pamilya, pero alam na, alam naman natin mga kamaster kung gaano kahalaga yung pera. Kahit pa sabihin natin na hindi mo madadala ang pera sa langit, pero alam naman natin dito mga kamaster, hanggat tayo buhay, pinaka-importante talaga ang pera. Hindi ka makakilos, hindi ka makakain kung wala kang pera. Kaya mga kamaster, dahil bread, breadwinner ako, may asawa, pasa na pa, yung stress lagi sa araw-araw. Yung, kasi malalim ako mag-isip mga master. Dinadala ko sa pagtulog hanggang paggising, ganun pa rin, iniisip ko pa rin yun. Kaya nagkaroon ako ng depression mga master dahil dinidibdib ko yung mga problema. At uh, yun nga yun, dumating sa punto mga master na lumala yung depress ko, yung naging anxiety, dum- dumating sa punto na lumala siya. Kaya nakakaramdam na ako ng para akong inaatake sa puso mga kamaster, na sumasakit yung dibdib ko, hinihingal, at nahirapan akong huminga. Tapos nahilo ako.
Tapos nanginginig. Ano pala yun mga kamaster? Panic attack o nervous, sanhi ng anxiety, depression. Kaya kayo lahat mga kamaster, uh, payo ko sa inyo, huwag kayong mag-isip lagi. Uh, huwag kayong mag-isip lagi na negatibo sa buhay nyo. Yung patulog na kayo, iniisip nyo pa yung problema. Hanggang sa kinabukasan, pagising nyo, ganun pa rin, yung problema pa rin naiisip nyo. At saka yung mga kamaster, yung kung may kinaiinisan kayong tao, iniisip nyo, dala-dala nyo sa pagtulog. Kung galit kayo, ganun din, pagtulog nyo, dala-dala nyo yung galit nyo sa pagtulog nyo hanggang pagising, ganun, pagising nyo umaga, ganun rin, nandun pa rin yung galit. Ano tayo mga kamaster, uh, i-refresh natin yung isip natin kasi mag, yung, yung mga bagay na yun mga kamaster, magbabalik pala ng hindi maganda sa ating katawan, magdudulot ng hindi maganda sa ating katawan, which is nangyari sa akin ngayon mga kamaster. Kaya payo ko sa inyo lahat mga kamasters ay ingatan niyo mga sarili niyo mga kamasters, alagaan ang katawan at huwag papadala sa problema mga kamasters, huwag papa-stress kasi sa nangyari sa akin, ngayon ko napagtanto na iniisip, nagpadala ako sa mga problema. Araw, araw-araw at gabi-gabi ko iniisip, minsan umiiyak pa ako. Eh, after nun, wala din naman, di ko rin naman nasolusyonan yung mga problema na yun. Kaya mga kamasters, uh, ano na lang, isipin nyo na lang na kahit anong gawin natin, hindi rin natin masusolusyonan ang problema natin. Kaya wag, wag na lang tayo papadala mga kamasters kasi mas lalong lumala. Gaya ko mga kamasters, gusto ko talaga mag-dumpster, na mag-dumpster kasi nalilibang ako sa inyo, sa inyong mga komento. Pero dahil nga nangyari sa akin mga kamaster, nagkasakit ako dahil sa anxiety. Kung hindi pa ako nagpakonsulta sa espesyalista sa mga puso, hindi ko pala, hindi ko malaman na anxiety pala yung sakit ko, depression. Uh, kaya mahirap po mga masters. Mahirap po pagka nagpadala ka sa problema. Uh, so yun lang mga masters. Uh, kakain po ako ng hapunan pero gumawa lang ako ng video kasi gusto ko kayong kumustahin kasi nam, sobrang, sobrang namimiss ko po talaga kayo mga kamasters. Na, sobrang namimiss ko yung mga comment nyo. Hindi ko man kayo maisa-isa dito mapangalanan pero mga kamasters, alam nyo na kung sino kayo. Sobra po namimiss ko kayo lahat mga kamasters. At sana'y mag-ingat po kayo lagi mga kamasters. At hangad ko po yung kalusugan ay nasa mabuti mga kamasters. Ingat po kayo lahat. God bless you all po mga kamasters. At bukas po mga kamasters, babalik dumpster na po ako ulit mga kamasters. Kita-kits ulit tayo mga kamasters. Maraming salamat po.